Nasabihan ka tuloy na in your dreams. Ito yung matagal ng imagination netong kampo netong si Sara Duterte, pati na rin mismo si Sara Duterte. Dahil doon sa press con nga, kamakailan, yung reaction at komento nga ni Sara Duterte tungkol sa impeachment, kuno nga ay pumalakpak. <laughs> Marami daw pumalakpak sa kanyang mga statement. Pumalakpak daw yung mga Leni supporters na naandon. Paano mo nalaman na mga Leni supporters yun? Kasi sa mga ganitong sistema, yung mga ganitong patawag ng press con, posible na ikaw mismo, bilang ikaw yung nagpatawag nga ng press con, ikaw mismo yung maghahakot ng mga taong pwede ngang pumalakpak sa press con mo. <laughs> Press con mo yan eh. Malamang, sino bang pupunta dyan? Alangan pumunta dyan yung mga loyalista. Natural hindi. 'Di ba? So eto kasi yon. Nang-aangkin ka daw, Sara Duterte. Ito ba ay isang rason kung gaano ka na talaga kadesperado? Kasi kahit daw yung mga Kakampink, inaakala mo na supporters mo na. Ako sa pagkakaalam ko, mas marami pong Kakampink na mas suportado yung nasa Malacanang kesa sa inyo, Sara Duterte. Ang totoo niyan, mas maraming Kakampink ang sinusuka po kayo kesa sa mga Kakampink na sinusuka ang nasa Malacanang. Totoo yun. Mga Leni supporters pa yan, sabi niya. So medyo may angas, katapangan ang statement niya na ito. Tingnan mo, pumapalakpak sila sa akin. Saad nga netong si Sara Duterte. Bago matapos kasi ang press conference ay nakita niya na may mga media na daw na dumalo sa press conference na kanyang itinuturing na mga supporters daw ni Attorney Leni Robredo, yung mga media doon, mga miyembro ng media. Wow. <laughs> Isinagawa ang press conference nga 2 araw matapos yung o ibinigay ng Kamara ang articles of impeachment or ipinasa ng Kamara ang articles of impeachment sa Senado. Yan po ang totoo na posible daw na yan ay mga hakot mo rin kung anong klaseng media man yan. I doubt na yung mga naandyan ay mga totoong journalist lahat. Posibleng hindi. Dahil ang mga totoong journalist na pag naalam natin at kilala natin at nakikita natin sa national TV, sa mga mainstream media, natural lang na hindi ka rin gugustuhin nila. Good luck.